Kumusta mga kahiwaga? Magbabahagi naman po tayo ng panibagong kaalaman sa karunungang lihim. Bahagi po natin ngayon ang sinaunang aklat ng karunungang lihim. Kaya kung bago ka pa lang po sa aking channel at nagustuhan mo ang mga ina-upload ko na video, ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, like and share at pakipindot na rin ang aking notification bell para palagi kang updated sa aking mga video. Thank you very much. Ito po naman po yung bagong i-upload natin mga kahiwaga. Pakisundan lang po at saka paki-screenshot para makita nyo ng maigi at maunawaan nyo po. Nandito rin po ang mga pamilin. Sa mga masugid ko na tagapakinig at taga-subaybay, maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa lahat ng aking followers. Sana huwag kayong magsawa sa pagsubaybay ng ating channel. Marami kasing nag-request na magbahagi naman po tayo ng mga aklat. Ito po, nagbahagi na po tayo kaya mas may, mako, may mapupulot na naman po kayo ng aral dito sa ating pagbabahagi. Mga kahiwaga, kung bago ka pa lang po sa channel na ito, paki-follow naman po ng aking Facebook page, Aklat ng Hiwaga. Malinaw naman po ang pagkaka-video natin. Pwede rin po ito gamitin sa mga gamutan.
Huwag po kayo mag-alala mga kahiwaga, marami pa po tayong aklat na ibabahagi sa inyo. Kaya pantay-antay lang, malay nyo sa susunod yung mga hinahanap nyo na na aklat yung maibahagi natin. Patuloy lang po tayong magsubaybay sa ating channel para mas marami pa po tayong matutunan at mapalawak ang ating mga kaalaman. Sa mga hindi naniniwala sa mga binabahagi natin ay skip nyo na lang po yung video kasi hindi po para sa inyo ang binabahagi na binabahagi ko. Para lang po to sa may alam at naniniwala sa lihim na karunungan. May gayuma rin po ito na nilalaman mga kahiwaga. Pero hiling ko lang wag na sana natin gamitin sa ikasasama. Manatili lang po tayo mabuti sa ating kapwa at maniwala po tayo sa ating Panginoon. Marami na pong gumagamit ng mga binabahagi ko na mga libro na nag-message po sa akin at napagana po nila yung mga orasyon na nilalaman ng ating mga binahagi. Kaya maraming maraming salamat po. At nakatulong po tayo sa mga kapatid natin sa spiritual na kapos po sa lihim na karunungan. Kaya ito po ang dahilan ko para mas lalo pong lumawak ang ating mga kaalaman. Kaya pakisubaybay na rin na lang po ng aking channel para mas marami pa po kayong matutunan at mga kaalaman na hindi hayag na binabahagi natin. Ako lang po ang nagbabahagi ng mga ganitong mga libro. Kaya pasubaybay na lang po mga kahiwaga.
<clears throat> Screenshot nyo lang po yung bawat pahina po. Pag gusto nyo gumawa po ng sariling aklat ay isulat nyo na lang po sa inyong mga gawa po kayo ng mga libreta at manguha po kayo ng mga aral dito na sa tiyak sa tiyak nyong mapapakinabangan nyo po sa oras ng inyong mga pangangailangan. Tapos isura, isulat nyo po sa libreta, kahit wag nyo lahatin po ng mga orasyon nandito, yung mga nagustuhan nyo lang po at sa tingin nyo mapapakinabangan nyo, magagamit nyo sa oras ng pangangailangan. Sa lahat po ng masugid ko na tagapakinig at taga-subaybay, maraming maraming salamat po sa inyo mga kahiwaga. Sana patuloy pa rin po kayong magsubaybay sa ating channel. Hanggang dito na lang po muna ang aking pagbahagi. Maraming maraming salamat po mga kahiwaga. Hin- ah. Hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat po. God bless mga kahiwaga.